Wala na pong pumapasok na sa aming mga konbento.
Eh, totoo ho ba na may mga simbahan nagsasara na dahil walang sumisimba?
Ay, hindi lang po nagsasara. Nung ako po'y dumalaw sa England, yung mga ibang simbahan doon, naging binenta na po, naging theater, naging supermarket. Nasasyak ako kasi, pero kasi nga po, naghihirap na rin ang simbahan kasi nagkukulang na rin ang sisimba, kaya napipilitan na rin ibenta yung mga simbahan na wala na pong gumagamit. Napakalungkot, di ba, Ka Noli? Pero yan, imbis na tayo po ay madismaya, ang hamon po sa ating mga leaders, sa ating mga obispo, sa ating mga kardinal, ay wag lang magdasal.
Opo, opo. Opo.
Wag lang magdasal, no? Kundi pag-aralan ng may bukas na mata at isipan kung bakit nangyayari itong pangungunti at pananamlay ng mga Katoliko. Samantalang may lahat po naman ng problema ay may solusyon. Ako naniniwala ko na ito'y hamon lang po sa atin ng Panginoong Diyos na malalampasan po natin.
Opo. Wake up call, Father.
Opo, opo.
<laughs> Salamat po, Father, at magandang umaga sa inyo.
Salamat po, Ka Noli.
Isa sa mga tuligsa nila, itong tungkol sa pagtalikod na nauna nang tinalakay ni Kaburnok, mga kapatid.
Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Bibigyan ko pong komentaryo yan. Ang pagtalikod po ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Samahan po ninyo ako, mga kaibigan, mga kapatid. Lalong-lalo na po kayong mga tagahanga ni Talibong at saka ni Burnok na mga nagko-comment. Sa halip na mag-comment kayo para malaman ang katotohanan, nanguusig kayo. <laughs> Ang ginagawa niyong pagkukomment, panguusig eh. <laughs> Nagtatanong kayo hindi para malaman ang katotohanan, kundi panguusig ang inyong pagtatanong. Sana kaawaan po kayo ng Diyos na buksan ang inyong isip at puso, maunawaan ninyo ang aking tatalakayin ngayon. Ito po, pakinggan po ninyo.
Inamin na ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo na may kaugnayan ang Iglesia Katolika sa iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo sa Jerusalem. Eto, pakinggan muna natin yung kanilang pag-amin.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon Pagka sinuysoy pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Ayan, klaro po yan, mga kababayan.
Okay, pansinin ninyo mga kapatid na itinuturo nila na ang Iglesia Katolika, iyan ang unang Iglesia ni Cristo. Una, di po ba ang kanilang doktrina sola scriptura, Bible alone? Hindi mabasa sa Biblia, di dapat paniniwalaan. Nasa kanilang pasugo na palaging ginamit natin, the Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Ano? Kung ang argumento nila hindi mabasa sa Biblia ay di paniniwalaan, una, saan mabasa at anong salin na ang Iglesia Katolika ay siyang unang Iglesia ni Cristo? Alam naman natin na di yan mabasa letra por letra, mga kapatid. Yung terminong ginagamit nila ng Iglesia Katolika ay siyang unang Iglesia ni Cristo. Pero, mga kapatid, yon ang pag-amin nila na ang Iglesia Katolika ay siyang iglesyang tatag ng ating Panginoon Jesucristo.
Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay hindi itinatag ni Kristo yan. Talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Kristo. Ngayon, nawala po sa uri ng Iglesia ni Kristo sa pamamagitan po ng unti-unting pagtalikod o paghiwalay nito sa aral ng Diyos, ni Kristo at ng mga apostol. Yun po ang paglitaw ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa bawat paghiwalay nito sa aral, yan naman po ang pagkakatatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi po yan natatag bilang pasimula ng organisasyon. Talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Cristo. Sa paghiwalay sa aral ng Diyos at ni Kristo at ng mga apostol, yun po ang pagkakatatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa bawat pagtalikod nila sa aral, yun po ang paglitaw sa mundo ng Iglesia Katolika. Ngayon, kung ang tanong ni Talibong, mababasa ba sa Biblia? Mababasa ba sa Biblia na sa pasimula ang Iglesia Katolika, Iglesia ni Cristo? Literal po, wala. Yan po ay naganap sa pamamagitan ng hula. Hinulaan po yan ng Panginoong Kristo. Sinabi po yan ni Kristo sa Mateo 24:24 na ang mga hinirang niya ay madadaya, maliligaw ng bulaang propeta.
Hinulaan din niya ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1, 2, 3, na magsisilitawan niya ang mga bulaang guro sa inyo. Ayan. Na itatatwaan niya ang pangalan ng Panginoon at marami niya ang magsisusunod sa kanila. Sinabi po talaga ni Apostol Pedro yan. Ang tunay na pangalan ay pinalitan ng Iglesia Katolika. Yung pangalang Kristo ay inalis, itinatwa yon, pinalitan ng Katolika. Yan po ay inimbento ni Ignatius, ang arsobispo ng Antioquia. <laughs> Kaya yung dating Iglesia ni Cristo naging Iglesia Katolika. Yun ay naganap po yun, wala na yung mga apostol. <laughs> Si Apostol Pablo rin, humula din po yan. Mababasa niyo po yan sa Gawa 20:29. Namulaan niya sa inyong kasamahan, lilitaw ang mga tao magsasalita ang masama <laughs> at mangagdadalaan niya ng alagad sa kanilang hulihan. Marami rin ang sumunod. At hinulaan din ni Apostol Pablo na yang pagtalikod ay sa panahon pa ng mga apostol ay gumagawa na yan ng lihim. Yan anya'y ayon sa paggawa ni Satanas ay lihim na gumagawa na yan. Una pong pagtalikod, yung pangalan, Iglesia ni Cristo pinalitan ng Katolika, Iglesia Katolika na. Ikalawang pagtalikod naman, pagpalit ng aral, yung ang kalagayan ni Kristo, siya ay tao, hindi Diyos. Yan ay pinalitan 325 sa Konsilyo ng Nisea. Ginawang Diyos si Kristo. Pagtalikod po sa tunay na kalagayan ni Kristo. At yan po naman ay hinulaan din yan. Binanggit rin yan ni Pablo sa ikalawang Korinto 11:3 na mangangaral na ibang Jesus na hindi pinangaral ng mga apostol. Yan din ay gawain ni Satanas anya yan. Ang paglitaw po talaga ng Iglesia Katolika, yan ang katunayan na natalikod nga ang Iglesia ni Cristo. Pinalitan ng pangalan eh. <laughs> Ang Iglesia Katolika kasi, hindi po yan natatag bilang pasimula ng organisasyon. Sa pasimula po, Iglesia ni Cristo talaga yan. Nawala po sa uri ng Iglesia ni Cristo. Paano nawala sa uri ng Iglesia ni Cristo? Sa pamamagitan po ng paghiwalay nito sa aral ng Diyos ni Kristo at ng mga apostol. Natalikod po, at yan po'y naganap sa iba't ibang panahon.
Si Kaburnok binanggit pa yung PASUGO Magazine na ginagamit ng mga ministro.
Yung Iglesia Katolika daw, mga kapatid, ay dating Iglesia ni Cristo na itinayo sa Jerusalem. Katunayan, mababasa din natin yan dito po sa PASUGO Magazine, March to April 1992 sa page 22, ganito po ang ating mababasa.
The Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the Bishops in the 2nd century. Yan po ang ating nabasa dito po sa kanilang Pasugo Magazine, mga kababayan.
Batay sa Pasugo Magazine, napansin nyo? Na palakihin natin ha, ano ang binanggit dito sa Pasugo Magazine? Sabi diyan mga kapatid ito, na ang Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the Bishops in the second century.
Ayan po mga kaibigan. <laughs> Kitang-kita natin ano, chinachap-chap, chinap-chap po yan sa lathala sa Pasugo para ipanloko sa Katoliko. Ang sagot po dyan, nandyan na sa lathalang yan eh. Chinachap-chap lang para lukuhin po kayo.
Una, kung mapansin ninyo mga kapatid, inamin nila na ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang unang iglesia ni Kristo. Kung ang simbahang Katoliko ay dating iglesia ni Kristo, itanong naman natin, sila ngayon na nagdala sa pangalang Iglesia ni Cristo, sila po ba'y maituring na tunay na iglesia? Alam nyo ba, magugulat kayo sa kanilang Pasugo Magazine inilabas noong Agosto taong 2019 sa pahina 2. Ito ang ating mabasa mga kapatid. Does the Iglesia ni Cristo merely claim that it is the true church?
Ayan, chap-chap uli yan. <laughs> Isip-isipin nyo, ang isang page po ng Pasugo ay siguro yan mga 10.5 by 8. Ano? O di kaya 8 by 11 na lang. Isang page yan ha. Pero mo kukuha ng kakapiranggot pagkatapos doon na iikot-ikot para lukuhin po kayo. Yan ang mga paraan na panluloko ni Talibong at ni Burnok.
The Iglesia ni Cristo, Church of Christ, close parenthesis, does not merely claim that it is the true church. O see? Pansinin niyo kung meron kayong issue diyan sa Pasugo Magazine Agosto 2019, pahina 2, eh, di pala nila inaangkin na sila ay tunay na iglesia.
Ayan na niya, inamin na na hindi sila tunay na iglesia. <laughs> Talibong, sana ilabas mo ang kabuuang teksto niyan sa Pasugo. <laughs> Sagot lang yun doon sa nagsasabing hindi kayo ang tunay na iglesia na nasa Biblia. Hindi niya kayo kasi 1914 lang kayo. Tinatagan niya ni Manalo yan. Kaya hindi niya kayo ang tunay na nasa Biblia. Talagang ang Iglesia ni Cristo sa Biblia na tunay na iglesia, hindi yan ang Iglesia ni Cristong lumitaw sa Pilipinas. Kasi ang Iglesia ni Cristong lumitaw sa Pilipinas 1914 sa pamamagitan ng hula. Yan po. Hindi kami ang Iglesia ni Cristong tunay na sinasabi ng Biblia. Yan ang ibig sabihin niyan.
Magsuri talaga, mag-aral sa pananampalataya, mga kapatid, bago pa man tayo matangay sa nagsusulputang sikta. No? Dahil alam natin na ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Ngunit, napakasakit po pag madaya tayo sa pananampalataya, nanganganib pati ang ating kaluluwa.
<laughs> Nakakatawa itong si Talibong, oo. <laughs> Hindi niya alam eh. Yung sinasabi niyang magdaraya eh. Siya yon at ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Talagang sa iba't ibang paraan, nandadaya kayo, Talibong. <laughs> Yang relihiyong Iglesia Katolika Apostolika Romana, iba't iba ang paraang pagdaraya niyan. Unang paraan ang pagdaraya. Tandaan mo ito, Talibong, ha? Ayan. Walang kamalay-malay yung tao, ginagawa ng Katoliko. Sanggol pa lang. Sabi nga ni Victor Neri, yung artista, yung pagiging handog nila sa Katoliko ay hindi nila kagustuhan yon. <laughs> Isinubo lang sa kanila niya. Ibig sabihin, hindi nila alam yon. Yun isa yun sa pagdaraya. Ano pang pagdaraya ang ginagawa? Ayan, chinachap-chap, pinuputol-putol ang mga aral. Ano? Pinuputol-putol talaga ang mga lathalain sa pasugo. Yan. Wag na po kayong maniniwala sa mga Defensor Katoliko. Dito po kay Talibong sa Kakiburnok. Wag po kayong maniniwala dyan. Mga antikristo po yan. <laughs> Hindi po kayo dadalhin sa langit yan eh. Dadalhin kayo sa purgatorio niyan. Sasangagin muna kayo sa purgatorio. <laughs> Hindi kayo dadalhin sa langit yan. Para makarating kayo sa langit, kailangan magbayad kayo, magpamisa kayo, magbayad kayo para makarating kayo sa langit. Kaya huwag kayong maniniwala dyan sa mga Defensor Katoliko. Kahit magbanal ka po dyan sa Iglesia Katolika, sa purgatorio ka rin. Isa na po yan sa bakit ako umalis talaga dyan. Nakita ko po yan, kitang-kita ko po yan eh.
Si inay, yung nanay ng tatay ko. Nung mamatay po yon, nasa purgatorio. Eh samantalang, linggo-linggo po yon. Nagsisimba yon, nagkukumpisal. Pagkatapos nagkukomunyon. Nagrurosaryo lagi. Sa bahay ay puro santo. Kung sumimba yon, halos tuhod inilalakad. Nung mamatay po, nasa purgatorio. May namatay na lasenggo, <laughs> nakipagsaksakan, namatay sa away, nabaril, nasa purgatorio rin. Kaya wag po kayong maniniwala dyan. Hinihikayat ko po kayong suriin niyo po Iglesia ni Cristo. Yan po ang gawain ng Diyos umpisa ng 1914 para ang tao makaalam ng katotohanan sapagkat gusto ng Diyos ang lahat ng tao maligtas. Yan po ang trabaho ng Iglesia ni Cristo. Kaya po, kumakalat yan sa mundo para ipaalam sa taong katotohanan at maligtas sa araw ng paghuhukom. Hindi ko na pakahabain, mga kapatid. Samahan po ninyo akong ipanalangin natin si kapatid na Eduardo Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, sapagkat tayo rin ay pinananalangin niya. Kaya marapat lamang po na ipanalangin natin siya, na sana manatili ang patnubay sa kanya ng Diyos. Ingatan siya, alang-alang po sa buong Iglesia ni Cristo, sa buong mundo. Ako po muli si kapatid na Cesar Seneta, bumabati po sa inyo ng banal na hanig. Maraming maraming salamat po.